So yung mga KAMOTErista, nasa Macapagal Boulevard kami. Pa to turn kami dito sa Makati City. Dito turn left pa Makati City to. Lobat na yung radyo ko mga KAMOTErista. So kailangan natin dumikit lang lagi sa kanila para di tayo maiwan. So nakamapa naman tayo. <clears throat> Whew, lalim ng lubak. Grabe. Wow. Dikit lang tayo sa mga kasama natin. Di natin kabisado dito. Wow, The Heritage Hotel. Ito, sa gilid. Sa right side ko. <clears throat> Uy. Gulat ako dun ah. Lobat na yung radyo ko. Uy, daming resto ah. Uy, shot muna, shot! Dito pala maraming pugad ng mga ligaw na agila. O tukso, layuan mo ako! Wait lang, naiipit kami ng traffic. Ah, sino yun? May daan ba doon? May daan doon? May daan? Doon na lang tayo, mas malapit doon. Po? Kanino? Pre, wait lang, may nalaglag sa akin, may nalaglag. Oh, hinto, hinto sa gilid. Hinto, hinto sa gilid, may nalaglag. Woo! May nalaglag, wait lang, hinto, hinto. May nalaglag sa akin, may nalaglag doon.
Slight right onto the ramp to Maharlika Highway Highway.
May nalaglag daw sa akin eh. Yung damit ko pala nalaglag. Oo. Yung damit ko. Ta uniform ko pa naman yun. Nagraradyo ako sa inyo kanina eh. Lowbat na yata ako din narinig.
Diyan na tayo sila ito, lubot na.
Di na tayo dito pwede bumalik no. Ang layo na nun eh.
Balikan natin.
Tara, naka-plastic yun eh. Uniform ko yun eh, yung blue.
Tara, balikan natin.
Malayo ang ikot natin. Nalaglag doon sa lubak-lubak. Tinawag ako ng rider eh, hinabol ako. Di dito ba iso? Diyan tayo. Doon nalaglag eh. Liko na tayo dyan oh. Liko na tayo dyan. Doon nalaglag eh. Naka-plastic yun, kulay blue top. Balot. Doon yata sa lubak-lubak inahulog. Ngalay.